Ayan na natin kung ano yung papalit. Me. Me. Classmate ni Jester yan. Classmate ni Jester. <laughs> oh, sige lang. Thank you, ha. Thank you. Wala pa nga, eh. Pili ka ng kulay. Oh, pindutin mo yan. Pindutin mo dyan. Ayan, pindutin mo. <laughs> yan, na, yan na, yan na, yan na Pindot, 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 babae Sige, babae Okay daw yan, okay daw yan, okay Yan Click Wake mo, wake Okay Okay, mo na yan, ano Manibela. Manibela, bilisan mo. Oh. Wag, diretso lang. Hindi pwede balik-balik, diretso. Bilisan mo. Bilisan mo pa, todo mo. Ako tayo na nag-enjoy sa'yo eh. Okay, bilisan mo. masyado, wag masyadong tabi. Gitna ka lang. Sa konti lang, konti, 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 konti. Yan. Todo mo. Todo. Yan. Konti lang, konti. ka Buga. Todo mo. Todo si Linyador. Konti lang. Okay. Ipan ka sa kabila. Bawal ka dyan. Sus! oh liliko! Liko! Sige lang! Diretso lang! Palikulang! Pa, direkso, direkso lang! ka na! Wala pa! Diretso! Diretso lang!